Mapagpalang umaga at magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. For today's video, ako ay maglilinis na naman ng pananim kong sitaw dahil marami na naman damong tumubo mga ka-idol, kaya bawasan ko lang yung iba dahil yung iba naman ay tinabunan na yung tanim kong sitaw. Tignan nyo nga naman yung ano damo, oh, napakarami na, kaya akin ang tatanggalin muna mga ka-idol. Tignan nyo mga ka-idol yung aking pananim, oh, malulusog yung tanim kong sitaw, oh. Ayan na, oh. Umaakyat na yung iba mga ka-idol, makarakare kay nga na, oh. Ani, oh, mataba-taba ka pa mga ka-idol. Ang lulusog ng pananim kong sitaw, oh. Wala pang ano yan, wala pang pataba na inilagay mga ka-idol dahil mataba kasi ang lupa dito. Yan, oh. So mga ka-idol, tapos na naman ako naglinis dito sa isang ero na to mga ka-idol. Dahil mamayang hapon ulit mga ka-idol, may pupuntahan pa kasi ako eh. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at mag-ingat kayo palagi mga ka-idol at God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Thank you.